Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ang balita ngayon 14 minutes ago. Title, Tao ni Lacson. Yung nag-viral na litrato ni Senator Lacson with the Discaya. Si Congressman Barzaga ang nag-post noon sa social media. Ang tanong, paano nakuha ni Barzaga yung picture na yun? <laughs> Ito, isiniwalat ni Congressman Barzaga, tao ni Lacson ang nagbigay sa kanya. Ibig sabihin, mayroong puting ahas, kung si Maharlika pa, may puting ahas ni Barzaga <laughs> sa kampo o sa opisina ni Senator Lacson, di ba? Naisahan niya ang <laughs> senador, ang general na ano. Galing. Tao ni Lacson. Sa kanyang official Facebook, ibinahagi ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga ang isang importanteng detalye tungkol sa kumakalat na kontrobersyal na litrato ni Senator Ping Lacson kasama ang contractor couple na sina Curlee at Sarah Discaya. Sa kanyang bagong post, ibinunyag ni Barzaga. Ito na. Tao ni Lacson <laughs> ang nag-leak ng Discaya photo. Pati sarili niyang team nagsisisi na sa pagboto sa kanya. Ay! Kung totoo ito, aray nako! Bakit ganito ang ginawa mo? Kung totoo ito ha. Kasi imposibleng makakuha si Congressman Barzaga ng ganong mga picture kung hindi doon sa mga naghawak ng picture na yun. So ang may access ng picture na yun is within the team, kampo, malapit na mga tauhan ni Senator Lacson. Ibinigay lang kay Barzaga, si Barzaga ang nag-post. Ganon lang yun. <laughs> Kasunod ito ng mga naunang palitan ng pasaring kung saan binanatan ni Lacson ang kondisyon ni Congressman Barzaga at aniyay pakikisimpatya sa ina na si Mayor Jenny laban sa mga anyay evil-minded na ginagamit ang anak nito para sa politika. Sino naman kaya yung tinutukoy ng Senador Lacson na evil-minded people na gumagamit kay Barzaga? Wala akong maisip eh. Kasi itong si Congressman Barzaga, tingin ko sa kanya, independent-minded. Hindi siya pwedeng diktahan, pati nga ang nanay niya. Surrender daw ang nanay niya sa kanya eh. Hindi niya kayang diktahan. Tapos, may iba pa. Kasi ang insinuation ni Senator Lacson, ginagamit siya ng ibang kampo, politiko, para siraan si Lacson. Parang ganun. I don't believe so. Itong ginagawa ni Congressman Barzaga on his own volition. Laban niya lang ito. Tingnan niyo ang mga kinakalaban niya. Grabe. Inuna niya si Romualdez. Sinunod niya si Pangulong Marcos Jr. mismo. Sandro Marcos. Tito Sotto. Ngayon, Lacson. Kanina, binirahan niya si De Lima. <laughs> Lahat na lang na makita niyang hindi maganda, bibira niya. Wala siyang pinipili. Kaya hindi ako naniniwala na may evil-minded person na gumagamit sa kanya. He's doing this on his own. Bakit niya ginagawa ito? Dahil sa pagmamahal niya sa mamamayang Pilipino. He is doing this for his countrymen dahil nakita niya ang talamak na korupsyon. Nilalabanan niya ang korupsyon sa bulok na sistema ng administrasyong ito, kaya patapon na siya. Patay kung patay. Ganon ang kanyang nakikita kong mindset niya. Nasimulan ko naman lang mabasa, maligo na lang ako, ganon. Okay. Sa sunod-sunod na banat, nabasa ko na pala yun. Habang iginiit ni Lacson na wala siyang personal na ugnayan sa mga Discaya, mas pinaigting naman ni Barzaga ang mga alegasyon na may itinatago ang senador. Okay, may isa pang post niya kanina eh. May salamin. Post ni Barzaga, birada niya kay Lacson. May salamin ka ba sa inyong bahay? Hindi mo ba alam na ginagamit ka lang ni Marcos at Romualdez? O baka alam mo na ginagamit ka, kaya lang mas importante sa iyo ang pera kaysa sa dignidad? Grabe. Very serious accusation.
I don't know. Saan nanggagaling ang tapang ng batang ito? Grabe. Ito ang kanyang post, oh. Ni tao ni LACSON. Yan yung post ni BARZAGA sa Facebook. Tao ni LACSON ang naglink ng Discaya photo, pati sarili niyang team nagsisisi na sa pagboto sa kanya. Jonel Mopera, ang galing mo talaga, Kong Kiko. Elor Salukin, butata si Pinky. Di pa. So, ano kaya ang mangyari dito sa mga away politika? Okay lang sana, ganito lang, away-away lang sa social media, wala lang violence. Okay? And I'm glad dahil itong si Congressman BARZAGA, wala akong nakitang violent insinuation niya sa kanyang mga post. Wala yung mag-aklas na tayo. May sabi niya, people power. Kailang, ano lang, magkaisa lang ang taong bayan, magreklamo, ganun lang, magsalita. Kailang violence, wala. So, ano kayang kahihinatnan itong, ang tanong ko ngayon is yung, kailan ba ang Senate Blue Ribbon hearing? May balita ba kayo? Totoo ba yung sinasabi ni Senator Imee na tiklop na ang hearing sa Blue Ribbon at para hindi na mai-connect kay Romualdez <laughs> yung akusasyon, hanggang kay Zaldy Co na lang daw? Sana naman hindi totoo. Sana may Senate Blue Ribbon hearing pa dahil dyan na lang tayo umaasa na malaman ang katotohanan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang area ni Miko, so mag-aabono siya sa iyang kape nga tulo na ka. So mao na ni ang itsura sa kape ni Miko nga 3 na ka bulan. Naa nay mga sanga. So nag-abono siya og Well Grow. Tulo ka bangag tagtag sa gyud ni ka kutsara. So maayo gyud ang tubo sa iyang kape. So gawas nga hinlo, tambok pod ang iyang kape.
So maayo gid kaayo nga tan-awon ang kape ni Miko. Kining among tanom nga kape, 14,550 ni siya. So 29 mi ka pamilya ang nananom og kape. So kaluoy sa Ginoo, maayo gid ang tubo sa among kape. Kinig iya oh, pito na gani ang iyang sanga nga tulo pa ka bulan. So hinaot unta nga magpadayon ang pagsuporta sa among pagpananom og kape. Kaluoy sa Ginoo. Human sa pag-abono, maga-spray na pod si Miko.
Salamat sa nagsuporta sa kape. Salamat sa Ginoo.
Oo.
Taon nga puhon makaharvest mi sa among kape. Maka awas na kami sa among kalisod.
So salamat kaayo.
Salamat kay sa nagtanaw sa YouTube.
Salamat.